Hoy, alam mo ikaw, sabihin ko to sa'yo ah, hindi ka parte ng pamilya ko kaya wala kang obligasyon kay Eya.
Alam ko naman po yun, tita, eh, pero nag-aalala lang din naman po ako sa anak niyo.
Eh, alam mo naman pala eh. Alam mo ikaw, ikaw ang malas dito sa buhay namin eh. At isa pa, hindi ka welcome dito sa pamamahay ko. Kaya pwede ba tantanan mo na ang anak ko?
Oh, bakit?
Love, pwede ba sa susunod sa tagong lugar na tayo lumabas?
Hmm? Bakit naman?
Nakakahiya kasi pinagtitinginan tayo ng mga tao.
Ano naman pakialam natin sa kanila? Ang mahalaga, nagmamahalan tayo.
Eh, syempre, kasi tingnan mo naman yung sarili mo. Tapos ako, eto lang.
Hayaan mo sila, huwag mo isipin yung sasabihin ng iba. Nga pala, may pupuntahan ka ba pagkatapos nito?
Wala naman ba?
Papakilala sana kita kay Mami.
Sigurado ka ba? Hindi ba nakakahiya sa mami mo?
Hindi. Ikaw talaga ang nega-nega mo. Okay lang yun. Mas mabuti nang sa akin malaman ni Mami na boyfriend kita kaysa sa ibang tao, no? Mamaya may mga dagdag na chismis pa yun, di ba? Ano?
Sige. Basta ikaw bahala sa akin mamaya, ha?
Oo, akong bahala sa'yo. Huwag kang mag-alala. Tara na. Mommy! Mommy, nandito na ako!
Oh, nandito na pala ang aking baby girl. So, kamusta ang date?
Mommy naman eh, baby girl pa din. May boyfriend na nga po ako eh.
Of course, you'll always be my baby. Oh, so nasaan ang boyfriend?
Love. <laughs>
Magandang araw po, tita. Nice to meet you po.
Mommy, si Ian nga po pala boyfriend ko.
Your boyfriend? What's this, Eya?
Bakit po, Mommy? Ano pong problema?
Ano ba? Bulag ka ba?
Bakit, Mommy?
Di mo ba nakikita ang itsura niya? Ha, anak? Hindi kayo nababagay niyan.
Mommy, tama na. Sumusobra ka na.
Okay lang, eh. Naiintindihan ko naman yung mami mo eh.
<laughs> O yun naman pala eh. Naiintindihan mo naman pala ako eh. Bakit ayaw mo panlayuan ang anak ko? Ha? At hindi kayong dalawa bagay.
Mommy, stop it! Wala ka nang magagawa. Nagmamahalan kami ni Ian. Halika na, love. Hatid mo na kita sa labas.
Sige na po, tita. Pasensya po sa abala. Una na po.
Nakita. Sorry ah.
Tao po!
Tuloy! Oh, ginagawa mo dito?
Tita, sabi daw po kasi ni Eya, masama daw po yung pakiramdam niya eh. Kaya nagdala po ng pagkain tsaka gamot para sa kanya.
Hoy, alam mo ikaw, sabihin ko to sa'yo ah, hindi ka parte ng pamilya ko kaya wala kang obligasyon kay Eya.
Alam ko naman po yun, tita eh, pero nag-aalala lang din naman po ako sa anak niyo.
Eh, alam mo naman pala eh. Alam mo ikaw, ikaw ang malas dito sa buhay namin eh. At isa pa, hindi ka welcome dito sa pamamahay ko. Kaya pwede ba tantanan mo na ang anak ko?
Tita, mahal na mahal ko naman po yung anak niyo eh. Tsaka nangako naman po ako sa kanya na aalagaan ko siya tsaka hindi-hindi ko po siya sasaktan.
Ganun? Eh, tingnan mo nga yung itsura mo. Sa tingin ko nga eh, isang kahit isang tuka ka. Kaya hindi ko alam bakit ka naging boyfriend ng anak ko. Ay, kinangayan. Ako na magbibigay nito kay Eya. Sige na, umalis ka na.
Mami.
Oh, baby girl, gising ka na pala. O, halika na. Kumain ka na at uminom ka ng gamot.
Mami, pumunta daw po dito kanina si Ian ah.
Oo. O, eto nga oh. Dala niya para sa'yo.
Eh, bakit hindi niyo po ako ginising?
Eh, bakit naman kita gigisingin? Eh, di ba nga masama ang pakiramdam mo?
Mami, alam mo bang ang layo pa nung pinanggalingan nun ni Ian? Bumiyahe pa yun para lang pumunta dito.
Baby girl naman, mas iniintindi mo pa yung lalaking yun? Eh, ano bang pinakain sa'yo ng dukhang yun at gustong-gusto mo siya, ha?
Mami naman, bakit ba galit na galit ka kay Ian? Wala namang ginagawa sa'yo yung tao ah. Nagmamagandang loob lang naman.
Kahit na, bakit? Sigurado ka bang magiging maganda ang buhay mo sa kanya? Ay, naku, baby girl, baka nga ikaw pa ang magpakain sa kanya eh.
Mami, ano naman kung mahirap siya? Hindi naman siya pwedeng mangarap. Tsaka hindi naman habang buhay mahirap siya. Alam mo, Mami, kahit anong sabihin mo sa kanya, hindi mo ako mapipigil na mahalin siya. Mami na nga, yung bigay niya.
Baby girl!
Pasok ka na. Hindi muna ako papasok, baka mabatip sa akin yung mami mo eh.
Thank you nga pala sa paghatid mo sa akin, ha, tsaka sa palaging pag-effort.
Wala yun. Magkalayo naman kasi <laughs> talaga yung estado natin sa buhay.
Ay nako, ang nega mo na naman.
Alam mo, huwag kang mag-alala. Dating yung araw, magiging proud din sa akin yung mami mo.
Yan, ganyan. Yan yung gusto kong fighting spirit. <laughs>
Oo kasi, salamat ah. Kahit ganito ako, di mo ko iniiwan.
Siyempre naman, alam mo namang mahal na mahal kita. Ah, sige na, umuwi ka na. Mamaya maiyak ka pa dito eh.
<laughs> Sige na.
<laughs> Sige.
Bye.
Ingat ka. Okay ka lang?
Ay, magandang hapon po, tita.
Ano, iho, pasensya ka na sa mga sinabi ko noon ha. Kasi natatakot lang naman ako na maranasan ni Eya yung buhay namin eh.
Naiintindihan ko naman po, tita. Kahit sino magulang naman po ata, ayaw nila na mapahirapan yung mga anak nila. Kaya nga po, ako, ito, nagpursige po ako para umabot yung pangarap ko. Tsaka, <laughs> para maiahon na din po sa kahirapan yung magiging pamilya ko.
Ay, alam mo, iho, I'm so proud of you.
Maraming salamat po, tita.
Grabe to si Mommy. It takes how many years bago matanggap tong boyfriend ko.
Eh, sorry na, my baby girl.
Oh, Mommy naman eh. Mag-aasawa na nga ako, baby girl pa din.
Hayaan mo na, love. Lalambing lang naman si tita eh.
Siyempre naman, you'll always be my baby.
<laughs>
<laughs> Iho, salamat ah.
Apo. Order na nga po pala ako ng pagkain. Mamaya dadating na din po yun.
Oh, sige.
Manang-mana ka talaga sa mami mo ah.
<laughs>
Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Doc Ivan Birain, nagpapasalamat sa inyo sa inyong panonood sa Tbon Manila. Sakali nga po palang kailangan nyo ng smartphone, dito po kayo pumunta sa Cellboy sapagkat bawat smartphone na benta ay tulong sa iba. And by the way, do not forget to watch and mag-subscribe po tayo sa YouTube channel ng Tbon Manila and don't forget na mag-follow po sa Facebook page at sa TikTok page ng Tbon Manila. Maraming salamat po! Dahil sa Tbon Manila, ang saya ay walang katulad. Eh!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasi saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.